Nakararanas ng maulap hanggang sa maulang panahon ang bahagi ng Luzon na dulot ng frontal system, gayon din sa Mindanao na dala naman ng umiiral na I T C Z, habang easterlies pa rin ang patuloy na nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Sa kasalukuyan, ang PAGASA ay walang minomonitor na L P A o bagyo sa loob at labas ng P A R. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy ang pag-iral ng I T C Z na bagamat bumaba ang axis at bahagyang humina, ay nagdadala pa rin ng mga pag-ulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Western Visayas at Palawan. Frontal system naman ang nagdadala ng maulang panahon sa extreme northern Luzon. Habang sa nalalabing bahagi ng bansa ay patuloy ang pag-iral ng easterlies na nagdadala ng mainit na panahon lalo na sa tanghali. Pero posible pa rin ang mga pag-ulan na dala ng mga thunderstorms sa hapon o sa gabi. Samantala, wala namang nakikitang L P A o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang tsansang uulan. twenty-four to thirty-four degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty-three degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at thirty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Ang Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five twenty-six ng umaga at lumubog ng six twenty ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.